Hello guys! Kumusta kayong lahat? Welcome and welcome back to my channel. This is Jennifer Alicando once again, and for today's vlog ay magpapaganda tayo. Magpapaganda tayo ng ating buhok kasi tingnan nyo naman yung buhok ko guys. Ayan oh, kulot-kulot na. Hindi naman talaga ganyan ang buhok ko. Straight talaga yung buhok ko dati kahit nung dalaga pa ako. Ewan ko ba bakit nung kailan tumanda saga naging kulot ang buhok. At yan na nga, pinaiksian ko na yung aking buhok kasi sobrang haba na niya dahil two years na yon mahigit na nari-reband. Kaya ayan, pinaiksian ko na and magpapareband ulit tayo ngayon and magpapa-hair treatment and ito kasalukuyang kinukulayan na yung aking buhok. Ang pinakulay ko dito ay color milk tea. So ayan, ina, nilalagyan na ni ate and pagkatapos niya nilagyan niya, nung matapos na siya maglagay niyang color na yan. Alam niyo ba, ang hirap talaga magpaganda eh, no? Ang kati sa anit, grabe Diyos ko. Tapos ibababad pa yan sa ulo mo ng isang oras kasi titingnan pa kung tumalab na ba yung kulay na nilagay dyan sa buhok mo. So grabe, tiis-tiis talaga ng isang oras. Nakati sa ulo, ang sarap ng kamutin kasi parang may mga kuto. <laughs> Ang kati sa anit, sobra. Pero ayan, after one, after an hour ay ayan, binanlawan na. Binanlawan na ang ating buhok at nakita na kasi yung kulay, nag, nag tumalab naman yung kulay niya. And ba, parang ano naman, okay lang kahit matagalan kasi aircon naman dito, tsaka ano, uh, we, I am always supporting doon sa mga small business. So hindi ako nagpapa ano doon sa mga kilalang mga ano ba, mga salon kasi bukod sa kilala sila, syempre binabayaran natin yung pangalan nila and sa totoo lang mahal. Kaya nag, dito lang tayo, dito lang malapit sa amin yung mga, kaya nga we, ayaw no, support din ba para sa mga nag nagninegosyo na mga dito lang sa ano, dito lang malapit para kumita din naman sila. Tsaka ano lang, mura lang yan, mura lang ang bayad. Uh, kayang-kaya <laughs> ng bulsa ni Faith. <laughs> Actually, hindi ako ang magbabayad niyan. Lilibre lang tayo, guys. Lilibre tayo ni Faith, yung aking, yung aking anak na mami ni Damaris. Siya ang magbabayad ng ating hair reband for today. Kasi siya din nagpa-reband din siya, kaya papareband niya din ako. Para syempre pag nagsama <laughs> kami, pareho tuwid mga buhok namin. <laughs> O, di ba ang saya. Kaya yun, um, nilalagyan na ulit ito ng Uh, tawag nito, binabanlawan na pala, binabanlawan na kasi para tuloy-tuloy na yung gagawing ano sa ating pagpapaganda. Pero talagang tiis ganda talaga, grabe ang hirap magpaganda guys. So ayan na nga, nilalagyan na tayo ng unang ano, yung uh, medicine para sa pag-reband, yung first, ano ba tawag niyan, first coating ba, di ko alam. Basta yan na yung una para tumuwid na yung ating buhok. Inuuna niya palagi doon sa likod, tapos saka na niya, pag natapos sa likod, sa, saka na yung sa may mga nape area. Yun, at yan, tiis-tiis din guys, tiis-tiis, masakit sa liig, masakit sa balakang, malakit sa, masakit sa likod kasi nakaupo ka ng, ano, nakaupo ka ng tuloy-tuloy, di ba? Pero okay lang yan, basta ang kalabasan ay maganda naman. So, ayan, habang, habang ano naman, habang tinitreat yung ating buhok ay may ano naman, may napapakinggan na sound or pwede kang manood ng T V. Kaya, yun, pero hindi, parang hindi ka rin naman maboboard ba. Tsaka pwede mong kausapin yung, kinakausap ko din yung minsan yung, ayan, yan siya si ate, yung nag, na gumagawa ng aking buhok kasi nakakaano din, nakaka, nakaka-bored din ba, nakakapagod. Nakakapagod yung upo-upo and yun. Salamat, salamat lang sa Lord, no? Kasi kahit ganito na tayo, eh, meron tayong pagkakataon para magpaganda ng ating buhok, o di ba? Kasi hindi lang sa ano, deserve din naman natin na ayusin natin yung ating buhok para lagi tayong maganda sa paningin ng ating asawa, o di ba? <laughs> Kahit nasa bahay lang tayo lagi, di bali nasa bahay lang tayo palagi, basta maganda ang buhok. Basta ano naman guys ha, wag naman yung nagpaganda ka ng buhok at ipinangutang mo na yung ano, <laughs> pinangutang mo na yung pambabayad dyan at nahirapan kang magbayad. Wag naman ganun. Papa, papa ganyan lang tayo kapag ano, medyo may sobra-sobra ba. O katulad niyan, may nanlilibre, di ba? Kasi kung ako, ayaw ko dahil nag, nag-aano ako ng pera eh. Magaling ako magbilang ng pera, magkwenta ba. Iniisip ko palagi yung ano, unahin palagi yung kailangan ng bahay. And ayan pa guys, nagpalinis pa ng kuko. <laughs> At pinakita ko pa sa inyo yung pinutol ng aking buhok. So yan, natapos na yung first coating ng ano, ng treatment, ay ng pagre-reband. So binabanlawan na ni ate. Parang feeling ko ang sarap matulog pag ginaganyan na niya yung buhok ko. Oh. Kasi ang lamig, ang lamig sa pakiramdam bukod sa aircon. Sarap sa pakiramdam ba na ginaganyan yung buhok mo, parang namamassage-massage, nagalaw-galaw. Sabi ko nga dyan sa kay ate eh, pwede bang matulog? <laughs> <laughs> Hindi pwede, kaya hindi pwede magpa- matulog eh, kasi nga, syempre, hindi naman yan tulugan dyan. And ayan na, ina, ni blower na, binoblower na yung ating buhok para umpisa nang makita yung kagandahan ng ating buhok na gusto nating makita. So ayan na nga guys, so tingnan nyo, nakikita nyo na yung color na yan. Milk tea daw ang kulay na yan. So yan. Alam nyo ba dati, hindi ko talaga, ano, hindi ko naranasan yung magpa-reband-reband nung maliliit pa yung mga anak ko. Hindi ko naranasan yan kahit nga magputol ng buhok ko, ako ang nagpuputol eh, kasi nanghinayang pa ako sa ibabayad ko <laughs> sa salon. <laughs> Ganon, ganon kamahalaga sa akin ang pera noon nung maliliit pang mga bata. Pero ngayon na medyo malaki na sila, malalaki na sila at may mga trabaho na yung iba, eh, pwede naman na tayong librehin sa kaya, ayan, nakakatikim tayo ng ganito, di ba? Ano talaga eh, kapag marami akong narinig kapag ganyan na pag maliliit pa yung mga bata, talagang maramdaman at maranasan mo talaga yung hirap sa buhay ba. Lalo na hindi naman tayo well off, galing sa well off family. So maranasan talaga natin yung, yung hirap. Pero kapag, ayan na, pag lumalaki ng mga bata at nagkapagtrabaho na, naka ano na din sila ba, nakapanlibre na din. <laughs> At sabi ko nga dati eh, ang, ang gulong ay umiikot. Hindi tayo laging nasa ilalim. Nilalagay din tayo ng Lord sa ibabaw. So siguro noon nandun kami sa ilalim at unti-unti umiikot ang gulong, umiikot ang gulong hanggang sa malapit na tayo sa tuktok. <laughs> O, di ba? At ayan na, kaya na nating magbayad ng pampariban. Nakapagpariband na tayo ngayon. Pero actually sa totoo lang, yung mga pariband ko eh, libre lang talaga. <laughs> Hindi talaga nanggagaling sa aking bulsa yung mga pariband na yan kasi um, yun nga, sabi ko nga sa inyo eh, magaling ako magbilang ng pera. Uunahin ko muna yung pangangailangan ng pamilya, pangangailangan naming lahat kaysa ibayad ko dyan sa pagpapaganda na yan. Although maganda naman, and sabi ko nga deserve natin yan, pero hanggat ano, hanggat pwede pa, pwede pa yan. Tinatyaga ko yun, yung mahaba kong buhok na kulot-kulot na talaga. Okay lang sa akin yun, basta ano, di ko, di ako gumagastos ng ano lang ba. Di ako gumagastos ng pera na para lang, hindi, ay, anyway, hindi naman masasayang kasi pampag, para sa sarili mo naman. Pero yun nga, tinitingnan ko lagi yung pangangailangan ng ano ba, pangangailangan ng pamilya. So, thankful and grateful to God na may nanglilibre, may nagbabayad sa ating pagpapaganda. Although, yan, masakit na malaka, balakang natin dyan, masakit na sa liig. Minsan nga inaano na ni ate yung aking ulo eh, kasi <laughs> naninigas na minsan. <laughs> Naninigas na ang liig. So, ayan.
Pang ano na niya to? Pangalawa na yata, oo, pangalawa na to, pangalawang coating to ng reband. Kasi dalawang beses lang pala niya gagawin yung ganon, yung ipaplantsa yung ating hair. Dalawang beses lang niya gagawin yan. Pero alam ko dati doon sa una kong pinagawa ng buhok is tatlong beses niya inano yun. Tatlong beses niya nireband. Wait lang guys, lobat na ang aking cellphone. So balik na tayo, na-charge na yung aking cellphone. So ayan na, binabad na naman ng twenty minutes na lang naman yun, yung pangalawang uh, application ng reband. twenty minutes lang, and ayan, binabanlawan na naman ulit ni ate para maalis yung uh, ano ba tawag niyan, yung medisina, para maging maayos na. And ayan, sabi ko nga kanina, ang sarap na matulog kasi alam nyo ba guys, alas dos inumpisahan niyang aking buhok at sa mga oras na yun siguro mga alas siyete na. And natapos talaga kami niyan, ano na, mag eight P M na ng gabi. So isipin mo yan, alas dos na nag-umpisa, tapos natapos ng alas otso. So six hours na pag, ano, pagtitiis. <laughs> six hours sa pagtitiis para gumanda, para lang makita yung resulta ng ganyang buhok na tuwid. Ewan ko ba naman bakit kasi nauso pa yung mga tuwid-tuwid na buhok. Eh dati parang hindi naman uso yung ganyan, no? Kung ano yung buhok natin, eh, yun na yun. Pero anyways, nangyari yung mga bagay na yan <laughs> kasi may purpose yan for the betterment of our ano, <laughs> uh, atong sa ating mga features, sa ating, ayan, alam na yan, sa ating mga sarili. So, ayan na, malapit na tayo matapos dito sa ating pagpapaganda sa tiis ganda na, <laughs> na ito. <laughs> Malapit na matapos kasi ano na, syempre mag-aalas otso na. Tumgots na yung ating mga ano, bulate sa ano, naalaga, mga alaga nating bulate sa tiyan kasi alas otso na nga. So ayan, gustong gusto ko nang umuwi. And anyways guys, maraming salamat nga pala sa inyo, sa inyong mga uh, walang sawang suporta. Salamat sa mga nag-join ng aking ano, join button, sa aking mga, sa nagpa-member. Hopefully ay uh, huwag kayong magsawa, huwag kayong magsawa sa panonood ng aking video, and please like and subscribe and hit the notification bell para updated tayo sa mga susunod ko pang mga video. And maraming salamat sa pagtanaw, salamat sa pagtanaw, salamat sa lahat, sa suporta. Thank you for watching and ingat po kayo palagi. Samahan nawa kayo palagi ng ating Panginoon, and I pray na Pagpalain tayong lahat and i-provide ni Lord ang ating mga pangangailangan lahat and proteksyonan niya tayo sa araw-araw na ating mga ginagawa and samahan niya tayo palagi saan man tayo magpunta, and anuman ang ginagawa ng ating mga kamay ay pagpalain niya palagi. Salamat! At ito na nga, ayan na ang final look ko. Ayan, diba? Natapos na guys. Tapos na at ito na. Thank you for watching. God bless you and mag-ingat po kayo palagi. See you on my next vlog. Bye-bye!